Welcome to my vlog! Punta tayo guys ng City Hardware dahil bibili tayo ng trellis ng ating itatanim na sitaw. Ganito yung itsura ng hog wire. At yan din yung ititrellis natin dun sa uh, sitaw para hindi tayo paulit-ulit na uh, nagpapalit ng trellis. At ito nga guys, nag-start na kami ng uh, maglagay ng trellis dyan. At sisimulan na namin yung pagtatanim ng sitaw habang umuulan-ulan pa guys, kasi padating na yung tag-init para makatipid din tayo sa tubig. Ayan yung itsura niya guys after malagyan ng uh, trellis. At nag-start na nga ako mga ka-farmer magtanim ng sitaw dyan. Bale, uh, intercropping siya ng kamatis at ng sitaw. So, kada butas dyan ay nagtanim ako ng tigtatatlong buto kada hukay. Bago natin ilagay dyan yung mga punla ay naglagay muna ako dyan ng goat manure para basal doon sa ating uh, mga buto para mabilis siyang lumaki. At na-try na din namin kasi yan na ilagay dyan sa kamatis natin. At maganda naman yung resulta doon sa ating kamatis, mataba naman sila.